Nahabol na naman, oh. Oh. Oh! Hala.
Muntik ka na.
Hala.
Hindi na lang wala si Gian doon.
Muntik ka na.
Ay, nako, ipanggata na. Huwag ka pupunta nak doon, ha?
Eh, baboy din yun. Baboy, kalabaw.
Kalabaw yun? Kalabaw.
Hala. Ah, gapang.
Bibi. Okay, mama, huwag ka doon sa puno ng niyog, ha?
Ano?
Delikado yan. Halika. May ano pa kaya yun, Han? May signal pa yun?
Saan? Wala na. 5 hours lang yun, ah.
Yung 20 pesos?
Oo. Ang dami. Matulog. <laughs> Ang cute, tulog lahat.
Di pa ba? Han.
Ah.
Han.
Ah.
Ang dami na ng basura, no?
Kaya nga. Diyan. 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 Ang cute. Hello.
So cute. <laughs> Oh, halika dali. Baboy.
Oh, laki ng pulaw.
Dali.
Hindi pa siguro nahuhuli ang sa barako niyan.
Ha?
Hindi pa nahuhuli.
Na.
Yung sa barako.
Di, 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 di. Di, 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 di. Abot pala dito.
Baba ka, ah.
<laughs> Abot. <laughs> Tara dyan. Huli natin na. Dali. Huli natin na. Natakot. <laughs> Natakot. <laughs> Huli natin na. Tara. Ay, hindi na, hindi na po, hindi. Ah. Wala. Punta tayo dito, hali. Diyan, oh. Oh, oh, ang dami eh. Oh, oh. Diyan, oh. Wala. Hindi yan kagatin. Hindi yan.
Huwag mo nang ipilitan. Mamaya hindi na naman yan makaano.
Ang cute, no? Cute yan, no? Baboy, oh. Wala. Tingnan mo diyan. Tingnan mo papa diyan, oh. Diyan. Tingnan mo papa diyan. Ay, ayaw mo? Ayaw? Hindi. Di, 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 di. Ano, mano na agad, oh. Di na agad, oh. Di.
Kami mga kalabawan. Han, huwag na kasi natatakot si Gian.
<laughs> Makain to, di ba?
Ano, makain laso niyan?
Wala sa kinakain daw yan, eh.
Kikigaya ka naman.
Gian.
Oo. Ang dami oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ba't piniliit? No?
<laughs> Dapat, ay, nahanti na mo yung baboy to.
Ay, hindi no, no.
<laughs>
<laughs> Ayun na. Diyan na, tiyan mo. Oh, ala. Ala. Kumalabayo. Ala. Ala. Oh, ang cute oh. Ah. Nging. Ala. Ang tumakbo. <laughs> Nasabit. Nasabit. Hmm? Wala, oh, ayan na, ayan na. Oh, tignan mo dyan na isa. Tignan mo. Ah, di ba? Ala, ayan, yung kalabaw nakalpas.
Hindi. Wala talagang tali yung dalawa.
Ah, walang tali yan.
Wala.
Bago ba yan?
Dati pa yan.
Ha?
Dati pa yan.
Oh, buti mo.
Yan.
Upo tayo, upo, upo. Upo, ayan na, ayan na. Hindi yun, oh. <laughs> Takot na takot. Ano ba yan? Ba't ka natakot? Ba't ikaw natakot? Ha? Oh, nadidi yung baboy, oh. Tama na yan.
Hindi. Hindi naman niya naka-play.
Ano, hindi, ayun, oh.
Ay.
Mama.
Hello, baboy, nadidi. Didi, didi, baboy. Baho ni siya na may uling. Baho.
Yan.
Mama. Mama.
Mm. Oh, ganda yung biik na yun, oh. Cute yung biik, ah. Hingi ka kay Kuya Late isa. Yun, yung puti na may itim na yun. Tapos lalagay mo sa bag. <laughs>
Mama.
Mm! Mm-mm.
Buti dito, mahangin. No?
Mm. Po! Oo.
Ha?
Nagagatas daw yung baboy. <laughs>
Nagagatas? Ano ano? Nagagatas ang baboy, oh.
Gusto mo din? Didi ka doon?
Hala. <laughs> Ang cute ng dalawa, oh. Ito, oh. Ang cute, oh.
Didi ka doon?
Nagkatabi.